Hello mga guys, tapos na ang misa. Ayan. Pauwi na ako guys. Papunta pa lang ako sa mga apo ko para pakainin sila. At pati na yung mga pusa ko. Nagdala din po ako ng pagkain para sa mga pusa. Thank you for watching. Ito po yung lugar namin guys. Ayan. Malapit lang ang kapilya sa amin. Malapit lang yung kapilya sa amin sa, ayan, kung saan may misa. Tuwing katapusan ng linggo kasi guys, ng buwan, ay merong misa. Thank you for watching.